Bye, Sean. See you later.
Ang lakas ng ulan, no?
Kung saan ka pa magdidilig ng halaman, tsaka pa nag-uulan, parang inaasar ka. <laughs> Check. Bihira na nga lang diligan, nauulanan pa.
bihira na nga lang Nadidiligan. Oops.
Bangag. <laughs> Good morning, guys! Makadto tani kami sa LIDL, kaso ang kadtuan namon nga LIDL is closed. So, diri na lang kami nag-decide malapit sa amon. Jumbo na ano naman ni siya na shop. So, yeah, wala kami stock. 1 week na lang. Kay next sa 1 week na lang ang amon nga stay diri sa Holland. Mapuli na kami sa Pinas, mabakasyon. So, ma-stock ko for 1 week. Sana yung asawa ko man. Ari ang mga tinapay, ho. Ang price compare. Ari ho, check nyo lang ang price. Well, gamay man lang ang diferensya sa LIDL sini, Jumbo ni siya nga shop. So, yeah. Gatas kay akon mga bata. Ano ni, ginaobra nila nga tubig ang gatas. Ari ho. Normally, ang Campina amo nang ginagamit sa Starbucks nga milk. Medyo mahal siya, 7 euro. Ang ginabakal namon niya is anom ka bilog is only 4 euro lang. Pero ini, pero dako naman, 2 liters naman siya. Tsaka nami iya nga presyo. Full milk amon nga ginabakal. Kay daw mas creamy, daw Albert Heijn iya nga sabor nga daan. So, bakal ako sini duha ka bilog. Good for 2 weeks na ni siya. Carry lang. Good for 1 week pala. Tapos, ang Yakult sa mga bata. Way ko gabakal sa ila sa mga juice kay ila nga ngipon, way nila ginatutbrasan maayo. Yakult ang ginapainom ko. Dali lang. Ari ang Yakult nila. Oh. 4 euro lang, mas mahal gid sa Albert Heijn gali kay, oh, magpila lang na siya diri ho, 4 euro, 15 pieces na. Mas barato ang sa Jumbo. Mas barato. 4 euro kay kung sa Albert Heijn is 6 euro na na siya. Ari, ah.
Ari, 2 euro ni. Ka-promo siya, so 5 euro. Amo ni mga flavor ko. Pero, way ko na yung normally gabakal, pero subong mabakal ko pa sa mga bata ko, para maiba man. Ari cola flavor na lang siguro. Or mixed fruit. Caffeine free. So, wala caffeine. So, very kuhaon ko ni. <coughs> Kuha ko isa na lang. Wala na kami gali stock diri sang grocery bag. So, ari na lang. So, carry lang na. Okay. May toilet paper pa kami, pero ma-stock ko kay para pagbalik namon halin sa Pinas, may ara man ko nga toilet paper, hindi man inang 7 euro. Ang barato lang baklon ko, ah. Ari, 3 euro, pila ka bilog? Apat, mahal. Daw. Mahal siya. 4 euro, ba't ang mahal? Ay, mahal. Hindi ko magbakal. Kadto na lang pa, may Action man dito. Dito. Mura. Subong lang kami kadto diri sa Jumbo. Kay dugay na ko. Ayan o, 89 cents na lang. So, way man ni ginakaon sa mga bata ko permi, pero ma-try ko duwa lang, be. Try lang namon kung gusto nila. Hindi na ako mag-stock sa mga karne kay 1 week na lang kami, mapuli naman kami sa Pinas. So, mabakasyon. So, 89 cents, dalawa. Yung gulay, okay na ba yung talbos ng kamote? Konti lang yun. Mag-ano kami, sabawang isda mamaya eh. Ngayon, isda. Bukas, ano? Patatas? No.
Meron pang patatas po.
Meron pa. Yung talong okay na yan. Bukas na lang magpiprito talong ko. <laughs> Ano pa bibilhin?
Hindi, ano yung kasama yung talong? Torta eh.
Ha?
Tortang talong.
Kaya nga, may dalawa na ako doon, diba?
Malaki yan, hindi pwede pang torta yan.
Pwede, ah.
Ganun lang ang pwede, kagaya ng dalawa mo doon. Saan mo nabili yun?
Sa market.
Ah, sa market.
Okay na yan. Piliin mo yung payat. Dalawa na doon, may dalawa na doon.
Hindi pang torta yan, eh. Masisira lang.
Hindi, piprituhin ko.
Okay.
Yung dalawa torta, prito dalawa.
Yeah.
Yan. O, 1 euro lang isa. So, barato na.
60 pesos ito.
Para bukas. Tortang talong tayo bukas. Yeah? Yeah? Ngayon, pritong isda at saka sinabawang isda. Bukas, tortang talong. Ano-ano muna. So, okay na? Bayad na? Ari, oh. Ay, guys, ari, tapos na ang grocery namon. Ang total niya is, ito, ang ginbaydan ko. Bali, ang total is 451 euro. Kaso may ara kami nga tong, hambal ko bala sa, yung gin-ano ko bana, kung statiegeld, ang bote nga i-return mo. May total of 7 euro. So, minus siya. Amo na ang total sa grocery. So, yeah, amo ni siya. Sa Jumbo ni siya nga shop naman niya, hindi Lidl. Mura man siya, pareho man ang diferensya dito sa Lidl. Nan, swerte ka lang kung mga amo ni nga season, kay ano siya, ano, may mga buy one take one, naga-promo sila. Ang melon, tani gusto ko, galing ang Diyos ko, pagkaptan mo, humok-humok, kay nandun mo nagguba na nga, pwede mo i-smoothies na lang bala, pero no, no, no. Kasi ining ginabakal ko, para sa ano ni, sa grocery sa mga bata, para sa balon. Nan, buwas matortang talong kami buwas. Ari ho, cola Capri, nakuha ko ni kagina. Yung plastic, Dad, walang plastic?
Wala.
Ah, wala, napasok na.
Lagay ko na lang dito.
Okay, lagay mo na. Kaya, ari, cucumber, lagay mo dyan sa blue yung cucumber at prutas. Konti lang diferensya sa ano, sa Jumbo tsaka sa Lidl. But sa grocery natin ngayon, it's like something 30 lang yan sa ano, Oo.
Sa Lidl.